Hello po, good morning. Meron po kayo tayong isang followers na comments kung paano daw po prituhin ang suman. Ito lang po, ganito lang po siya. Unang-una pong gagawin ay bibili ng suman. At pagkatapos, babalatan po yung suman. Of course, hindi po tayo makapagprito kung hindi po tayo bibili at babalatan po yung suman. Ayan. Nakabalat na po siya. Ganyan po. Na po yung ating mantika. Yan, mainit na po. Mahinang apoy lang po siya para hindi siya masusunog. Yan. Ilalagay na po natin. Yan. Kasi hindi po tayo makapagprito kapag walang mantika. Of course, pag piniprito, may mantika. Yan. Gugulong-gulungin lang po yung suman nyo, suman ko, suman, suman nating lahat. Yan. Ginugulong-gulong lang po yan. Antayin lang siyang mag-crunchy. Ayan, tingnan mo. Nagsimula na siyang mag-crunchy.
Wow!
Ayan po siya, nagba-brown-brown na siya at nagka-crunchy na siya.
Wow!
Yan. Ganito lang man. Ang ginamit kong suman, yung ibos. Yan. Suman pa rin naman yan.
Okay.
At ito na po yung suman natin. Ayan, oh. Yan. Nagka-crunchy.
Nice.
Siya, narinig nyo? O, diba? Yan, yan siya. Oh, diba? Ayan. Crunchy. Ha? Ba? Shout out kay Sir Warren Talay na siya po nag-request sa akin kung paano daw po prituhin yung suman. Sir, ito ganito lang po siya prituhin. Napakasimple lang po. Yan. Saka crunchy siya. Shout out din po kay Ate Lourdes Priya na siya po ang nagtuturo sa akin paano po prituhin yung suman. Kasi sabi daw niya, pag meron daw siyang suman noon, pag nabahaw na, prituhin daw po nila. At shout out po sa aking best friend na si Joy, si partner Joy, na nagtitinda po siya ng sisig. Diyan po sa harap ng McDo. Sisig Mandirigma po. Ang sarap po ng kanilang sisig, promise. Bumili po kayo. Kain po tayo, guys. Ang ating kain serial for today is pritong suman at pritong kamote. Yun lang yun ating kakainin ngayon. Siyempre, merienda na, no?
Oh, no!